Ayan guys, for today's ulam is barbecue. Bumili na lang ang aking asawa ng ito. Isaw. Meron tayong isaw. Hindi ko alam to. Tenga ata to ng baboy. Meron tayong laman at yung isaw ng intestine. Ayan. Masarap to, guys. Meron tayong sausawan dyan. Ito. Ayan, ito na lang yung binili naming ulam ngayon. Tara at kumain. Ito naman, para sa aking anak. Binilhan ng aking asawa ng baliwag chicken. Ayan, chicken. Ito ang kanyang sauce. Is it yummy? Sabi mo. Kain, guys.
Kain, guys.
Let's eat chicken.
Kain.
Bye-bye.